Matagal nang itinatago ng mga kumpanyang parmasyutika ang nakakagulat na katotohanang ito tungkol sa ubo. Bakit ayaw ng mga laboratorio na malaman mong mas makakagamot ang iyong kusina kaysa alinmang gamot? Nililinlang ka tungkol sa mga tunay na sanhi na nagpapalala ng iyong ubo araw-araw. Posible kayang ang mainit na gatas na iniinom mo gabi-gabi ang nagpapahaba ng iyong paghihirap? Sa loob lamang ng 3 araw, maaari kang tuluyang gumaling gamit lamang ang pagkaing nasa bahay mo na. Ngunit may tahimik na sabwatan na pumipigil sa pagdating ng impormasyong ito sa iyo. Ako si Dr. Mateo at marami akong pasyenteng matatanda rito sa Pilipinas. Kamakailan, nakakita ako ng mga kamanghamanghang kaso ng mga taong gumaling sa matagal na ubo sa simpleng pagbabago lang ng kanilang pagkain. Totoo, mas makapangyarihan ang kusina mo kaysa buong botika. Ituturo ko sa iyo kung paano gawing natural na gamot ang iyong pagkain. Malalaman mo kung aling mga pagkain ang kaalyado mo at alin ang dapat iwasan sa laban kontra ubo. Makakatipid ka ng pera, oras at sakit para sa iyo at sa iyong pamilya. Manatili hanggang dulo dahil ilalahad ko ang panuntunang 3-313 na nagpabago sa buhay ng daan-daang pasyente. Noong nakaraang linggo, dumulog sa akin si Lola Rosa, 78 anyos, na 3 linggo nang inuubo ng walang tigil. Marami na siyang nagastos sa mga gamot, antibiotiko, at maging sa mga pamahiing remedyo na mungkahi ng mga kapitbahay. Wala ni isa ang gumana at labis na siyang nahihirapan, hindi makatulog ng maayos. Nang aming talakayin ang kanyang pagkain, nalaman naming gabi-gabi siyang umiinom ng mainit na gatas na may asukal. Kumakain din siya ng matatamis pagkatapos kumain at bihira siyang uminom ng tubig. Dito nagsimula ang pagbabago para sa kanya. Ipinaliwanag ko kay Lola Rosa na may dalawang uri ng ubo, tuyong ubo at ubo na may plema. Ang tuyong ubo ay nagdudulot ng kati sa lalamunan at kadalasang sanhi ng allergy o reflux. Ang ubo na may plema ay maaaring palatandaan ng impeksyon gaya ng trangkaso o bronchitis. Anuman ang uri, ang tamang pagkain ay makakatulong sa mabilisang paggaling. Ang susi ay piliin ang tamang pagkain at iwasan ang mga nagpapalala ng pamamaga. Hindi mo kailangang magdusa ng ilang linggo kung pwede kang gumaling ng natural. Mabilis na tanong, may kakilala ka bang ilang linggo ng inuubo at walang gumagana? Ibahagi sa komento kung ilan. Balik tayo sa kaso ni Lola Rosa. Sa loob lamang ng isang linggo ng pagsunod sa mga gabay ko, tuluyan na siyang gumaling. Ang ginawa namin ay simple lang. Tinanggal ang mga pagkaing nagpapalala ng pamamaga.
Idinagdag namin ang mga pagkaing nagpapabilis ng paggaling at nagpapalakas ng resistensya. Napakahusay ng resulta at maaari mo ring maranasan ang tagumpay na iyon. Ituturo ko sa iyo kung anong mga pagkain ang dapat isama sa iyong dieta kapag may ubo ka. Una, palaging magsimula sa mga pagkaing mainit at magaan sa tiyan. Ang karaniwang tinola ay isang mahusay na panlaban sa ubo. May taglay itong natural na anti-inflammatory at tumutulong upang lumuwag ang plema sa baga. Madaling lutuin, masustansya at nakaaaliw para sa mga nagpapagaling. Matagal nang alam ito ng mga lola natin kahit hindi sila doktor. Ang mga prutas na mayaman sa bitamina C ay malalaking kakampi sa laban kontra ubo. Ang dalandan, kalamansi, suha at pinya ay nagpapalakas agad ng resistensya. Kung may problema ka sa tiyan at hindi makakain ng maasim na prutas, huwag mag-alala. Ang papaya, mangga at melon ay mahusay ding alternatibo. Tandaan, laging piliin ang sariwa at malinis na prutas sa halip na mga juice sa kahon. Mataas ang asukal sa mga gawang juice at halos walang sustansya. Hindi natin dapat kalimutan ang mga gulay na parang natural na gamot. Ang malunggay, pechay, cauliflower, spinach, talbos ng kamote at broccoli ay mayaman sa bitamina. Laban sila sa pamamaga at nagbibigay sigla para bumilis ang paggaling. Ang bawang, na pangkaraniwan sa lutuing Pinoy, ay isang malakas na kakampi kontra ubo. Mayroon itong antiviral at antibacterial properties. 2 hanggang 4 na piraso kada araw, hilaw o bahagyang luto, ay sapat na para maramdaman ang benepisyo. Isa pa sa inirerekomenda ko ay ang saging. Magaan sa tiyan, mayaman sa potasa at bitamina, at bagay sa mga walang ganang kumain. Nakatutulong din ito sa maayos na pagdumi na mahalaga sa paggaling. Para sa may tuyong ubo, subukan ang tsaa ng luya salabat na may honey at kalamansi, napakaginhawa. Kung sensitibo ka sa luya, pwede mong palitan ng tsaa ng manzanilla o yerba buena. Mahalaga lang na panatilihing basa at mainit ang lalamunan. Kung mahilig ka sa kaunting maanghang na pagkain at kaya ito ng tiyan mo, makakatulong ang kaunting sili. Nakakatulong ito sa pagluwag ng ilong at sa pagtanggal ng plema sa baga. Pero mag-ingat, iwasan ito kung may reflux, gastritis o ulcer ka. Ngayon, pag-usapan natin ang isang mahalagang bagay na madalas nakakaligtaan: ang pag-inom ng sapat na likido. Uminom ng 8 hanggang 10 baso ng likido bawat araw para mapabilis ang paggaling.
Pwedeng tubig, mainit na tsaa, o buko juice na parehong nakaka-hydrate at nagbibigay lakas. Isang paalala para sa may diabetes, iwasan ang labis na pag-inom ng buko juice o pagkain ng sobrang matatamis na prutas. Laging iangkop ang mga gabay sa iyong kalagayan sa kalusugan. Kung may alinlangan, kumonsulta muna sa iyong doktor bago gumawa ng malalaking pagbabago sa pagkain. Tandaan, ang maliliit na hakbang ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong paggaling. Hindi kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Ang matalinong pagpili ay sapat na. Bawat baso ng tubig na iniinom mo ay tumutulong sa katawan mong palayasin ang ubo. Ngayon, ituturo ko ang panuntunang 3-3 na bumago sa buhay ng daan-daang pasyente. Napakadali. Kahit bata kayang tandaan. Tatlong pagkaing nakakatulong: sabaw, saging, at luya. Tatlong mahahalagang likido: tubig, tsaa, at buko juice. Tatlong dapat iwasan: gatas, piniritong pagkain, at labis na matatamis. Madaling tandaan at gamitin araw-araw. Isulat sa papel at idikit sa ref para hindi makalimutan. Tungkol naman sa mga dapat iwasan, ikukwento ko si Lolo Bernardo, 74 anyos, na hindi maintindihan kung bakit ayaw tumigil ang kanyang ubo. Umiinom siya ng gamot, pero araw-araw pa rin siyang kumakain ng sorbetes, keso at fast food. Umiinom din siya ng maraming soft drinks at kape, iniisip na wala itong epekto sa ubo. Nang ipinaliwanag ko na nagpapalala ng pamamaga ang mga ito, laking gulat niya. Nang tinanggal niya ang mga ito sa kanyang pagkain, biglang nawala ang ubo niya sa loob ng ilang araw. Iba pang pagkain na dapat iwasan: halo-halo, mais con yelo, lechon, at alak. Maaari itong humadlang sa paggaling at palalain pa ang mga sintomas. Kung ikaw ay nag-aalaga ng mas nakatatanda, tulungan silang maghanda ng masustansyang pagkain. Hikayatin silang uminom ng sapat at obserbahan kung bumubuti o lumalala ang kanilang kalagayan. Minsan, ang pagiging tagapag-alaga ay pagiging guro rin sa tamang nutrisyon. Ang iyong pagmamahal ay maaaring maging kaalaman na nagliligtas ng buhay. Bago tayo magpatuloy, paki-like ang video kung may natutunan ka. At kung may kakilala kang laging inuubo, i-share mo ang video na ito sa kanya. Ngayon, pag-usapan natin kung kailan kailangang kumonsulta sa doktor. Dahil hindi lahat ng kaso ay kayang gamutin ng pagkain lamang.
May ilang palatandaan na nangangailangan ng agarang atensyong medikal at dapat mo itong malaman. Huwag matakot humingi ng propesyonal na tulong kung kinakailangan. Ang kaalaman ay kapangyarihan, pero ang karunungan ay ang pagtukoy kung kailan humingi ng tulong. Tandaan ang mga sumusunod na babala na nangangailangan ng konsultasyon sa doktor. Lagnat na lampas 88.5 and 38.9 perverters. Hirap sa paghinga kahit nakahinga ng pahinga. Plema na malapot, berde o may dugo, pananakit ng dibdib habang humihinga, at ubo na higit 3 linggo nang hindi gumagaling. Ang mga ito ay maaaring senyales ng mas malubhang kondisyon na kailangan ng tamang paggamot. Laging alalahanin, ang pag-aalaga sa kalusugan ay hindi lang tungkol sa mga gamot na binibili sa botika. Ang panalangin, sapat na pahinga, positibong kalooban, at ang pagkakaroon ng mga mahal sa buhay ay bahagi rin ng paggaling. Ang tunay na kalusugan ay ang balanse ng katawan, isipan at espiritu. Ang malusog na pagkain ay isa lamang bahagi ng kabuuang pangangalaga. Kapag inaalagaan mo ang lahat ng aspeto ng sarili mo, mas mabilis at mas buo ang paggaling. Ang kwento ni Lola Rosa na nabanggit ko kanina ay mas gumanda pa. Matapos gumaling sa ubo, ipinagpatuloy niya ang mga gabay na ibinahagi ko. Hindi lang siya bihira nang magkasakit, mas masigla na rin siya. Sabi niya sa akin, malaki ang natipid niya sa gamot at konsultasyon. Ang mas mahalaga, nabawi niya ang sigla sa buhay at ang kumpiyansa sa sarili. Ngayon, siya na ang nagtuturo sa kanyang mga kamag-anak ng tamang pagkain. Isa pang mahalagang payo, magpanatili ng simpleng food diary. Isulat kung ano ang kinain at kung paano ang pakiramdam pagkatapos kumain. Makakatulong ito upang matukoy kung aling pagkain ang mabuti o masama sa iyong katawan. Bawat tao ay may kani-kaniyang reaksyon sa pagkain. Sa paglipas ng panahon, mas makikilala mo ang sarili mong katawan. Ang kaalaman sa sarili ay makapangyarihang sandata para sa patuloy na kalusugan. Isa pang naka-inspire na kwento ay si Lolo Antonio, 71 anyos, na matagal nang may ubong hindi gumagaling. Nawawalan na siya ng pag-asa at iniisip na bahagi na ito ng pagtanda. Nang sinimulan niyang sundin ang mga payong pangnutrisyon, hindi siya makapaniwala sa bilis ng kanyang paggaling. Sa loob lamang ng 2 linggo, tuluyan na siyang gumaling at puno ulit ng enerhiya. Sabi niya sa akin, "Doktor, natuklasan kong mas makapangyarihan ang kusina ko kaysa alinmang botika."
Tamang-tama ang linyang iyan sa kapangyarihan ng malay at masustansyang pagkain. Gusto kong bigyang diin ang kahalagahan ng tamang paghahanda ng pagkain upang mapanatili ang benepisyo nito. Lutuin ang gulay sa steam para mapanatili ang bitamina at mineral. Gumamit ng sariwang luya sa paggawa ng tsaa imbes na pulbos na komersyal. Maghanda ng sabaw gamit ang sariwang sangkap at natural na pampalasa. Iwasan ang processed food na nawawalan ng sustansya sa proseso ng paggawa. Tandaan, mas natural at sariwa, mas mainam para sa kalusugan. Para sa mga nakatira mag-isa o may hirap sa pagluluto, narito ang ilang praktikal na tips. Maghanda ng malaking batch ng sabaw at i-freeze sa hiwa-hiwalay na lalagyan. Hugasan at hiwain na agad ang prutas pag-uwi mula sa palengke para handa na itong kainin. Panatilihing may stock sa bahay ng luya, bawang, kalamansi at honey, ang apat na haligi ng natural na paggaling. Humingi ng tulong sa kapamilya o kapitbahay kung kinakailangan. Huwag mahiyang humingi ng tulong. Ang sapat na hydration ay lalo pang mahalaga para sa mga matatanda. Marami ang nakakalimot uminom ng sapat sa buong araw. Maglagay ng paalala sa cellphone o gumamit ng baso na may marka ng oras. Uminom ng kaunti-kaunting lagok sa buong araw, imbes na sabay-sabay. Kung ayaw mo ng purong tubig, magdagdag ng hiwa ng kalamansi o dahon ng mint. Ang mahalaga ay mapanatili ang katawan na laging hydrated para madaling maalis ang toxins. Pag-usapan natin ang papel ng pamilya sa proseso ng paggaling. Kung nag-aalaga ka ng may ubo, maging matiisin at maunawain. Ialok ang tamang pagkain ng paulit-ulit kahit walang gana ang pasyente. Panatilihing malinis at maaliwalas ang paligid, walang alikabok at mabahong amoy. Hikayatin ang pahinga at iwasan ang labis na bisita habang nagpapagaling. Ang iyong pagmamahal at pag-aalaga ay makapangyarihang gamot sa paggaling. Ngayon ituturo ko kung paano gumawa ng perpektong tsaa ng luya para sa ubo. Kudkurin ang isang piraso ng sariwang luya na kasing laki ng barya. Pakuluan ang isang tasa ng tubig at idagdag ang luya. Hayaang kumulo sa mahinang apoy ng 5 minuto. Salain at idagdag ang isang kutsara ng honey at ilang patak ng kalamansi. Inumin habang mainit, mas mainam sa umaga at bago matulog. Isa itong tunay na likas na gamot na nagpapalakas ng resistensya. Para sa may diabetes o espesyal na kondisyon, laging kumonsulta muna sa doktor bago baguhin ang dieta. Ang ilang prutas ay mabilis makapagpataas ng asukal sa dugo.
Maging ang honey ay dapat gamitin ng may pag-iingat. Iakma ang mga resipe sa iyong partikular na kalagayan. Ang mahalaga, huwag mawala ng pag-asa sa pag-aalaga sa sarili. Bagkus, gumawa ng matalinong pagbabago. Natatangi ang iyong kalusugan at nararapat lamang na alagaan ito ng naaayon. Ikwento ko si Lola Esperanza, 76 anyos, na nagbagong buhay sa pagsunod sa mga gabay na ito. Madalas siyang magkasakit noon at gumagastos ng malaki sa gamot. Matapos matutunan ang tamang pagkain, 2 taon siyang hindi inubo. Namangha ang kanyang pamilya sa kanyang pagbabago. Ngayon siya na ang inspirasyon ng ibang matatanda sa kanilang komunidad. Patunay na kailanmay hindi huli ang pag-aalaga sa sarili. Isa pang mahalagang aspeto ng paggaling sa ubo ay ang sapat na tulog. Ang maayos na tulog ay nagpapalakas ng immune system at nagpapabilis ng paggaling. Iwasang kumain ng marami bago matulog at panatilihing maaliwalas ang silid. Kung ang ubo ay istorbo sa tulog mo, uminom ng tsaa ng luya isang oras bago matulog. Maaaring itaas ng bahagya ang ulunan ng kama upang mabawasan ang ubo sa gabi. Tandaan, mas mahusay ang paggaling ng katawan kapag may sapat na pahinga. Ngunit nais kong talakayin ang problemang nararanasan ng marami, pananakit ng kasukasuan. Napansin mo bang lumalala ang ubo kapag sumasakit ang mga kasukasuan? Kapag masakit ang tuhod o kamay, mas kaunti ang galaw mo, mas mahirap huminga, at nahahadlangan ang paggaling. Si Lolo Antonio, na nabanggit ko kanina, ay dumaranas din ng matinding pananakit ng kasukasuan. Hirap siyang bumangon tuwing umaga. Ang sakit sa kasukasuan ay lubusang pumipigil sa kanyang paggaling at kalidad ng buhay. Doon ko natuklasan ang Joint Eternal, isang rebolusyonaryong suplemento na dumating na rin dito sa Pilipinas. Sa loob lamang ng 30 araw, hindi lamang gumaling si Lolo Antonio sa ubo, nakalakad na rin siyang muli ng walang sakit. Naging mas flexible ang kanyang kasukasuan at nabawi niya ang kanyang kalayaan. Pinagsasama ng Joint Eternal ang mga likas na sangkap na nakakabawas ng pamamaga at nagpapalakas ng kartilago. Kung ikaw ay may pananakit ng kasukasuan na humahadlang sa iyong paggaling, baka ito na ang solusyong hinihintay mo?
Balikan natin ang mga pangunahing punto. Ang pagkain ay isang makapangyarihang likas na gamot. Piliin ang mga pagkaing lumalaban sa pamamaga at nagpapalakas ng resistensya. Iwasan ang gatas, pritong pagkain at labis na matatamis. Panatilihing hydrated ang katawan gamit ang tubig, tsaa at buko juice. Gamitin ang panuntunang 3-3-3 bilang praktikal na gabay araw-araw at magpatingin agad sa doktor kung may mga babalang sintomas. Ngayon, isang tanong para sa inyo. Alin sa mga pagkaing ito ang isasama mo sa iyong pagkain simula ngayon? I-comment mo ang iyong sagot. Gusto kong malaman kung anong pagbabago ang handa mong gawin para sa iyong kalusugan. Kung ikaw rin ay may pananakit ng kasukasuan, i-comment ang joint at ilalagay ko ang link ng Joint Eternal sa description. Ibahagi mo rin ang iyong karanasan kung nasubukan mo na ang alinman sa mga payo. Maaaring magsilbing inspirasyon ang iyong kwento sa iba. Panghuli, nais kong ipaalala na nasa iyo ang kapangyarihang baguhin ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng pagkain. Hindi kailangan ng malaking gastos o biglaang pagbabago. Maliit na pag-aayos sa pagkain ay maaaring magdulot ng malaking resulta. Simulan mo na ngayon, pumili ng isang masustansyang pagkain para sa susunod mong kain. Ang iyong kalusugan ang pinakamahalagang yaman mo, karapat-dapat itong alagaan. Manalig ka sa kakayahan ng iyong katawan na magpagaling. Tandaan, walang silbi ang kaalaman kung hindi ito isinasabuhay. Gamitin mo ang mga gabay na ito sa araw-araw. Maging matiisin sa sarili mong proseso ng paggaling at ipagdiwang ang bawat maliit na pagbabago. Ibahagi ang kaalamang ito sa mga kaibigan at kapamilya. Minsan, isang simpleng impormasyon lang ang kailangan upang mabago ang buhay ng isang tao. Maaaring ikaw ang maging kasangkapan ng paggaling para sa iba. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel. Para maalala mong alagaan ang kalusugan mo araw-araw, i-activate ang notification bell. Ibahagi ang video na ito sa mga mahal mo sa buhay. Karapat-dapat din silang malaman ang mga sikreto ng kalusugan. Sama-sama, makakabuo tayo ng isang mas malusog at mas masayang komunidad. Pagpalain ka ng Diyos at ng iyong pamilya ng kasiglahan at kalusugan.